Magandang buhay mga bata! Ako nga pala si Binibining Maricar Nicdao, ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao para sa araw na ito. Ngayong araw ay ating pag-aaralan ang kahalagahan ng pagsunod sa mga alituntunin sa pamayanan. Ito ay magandang ugaling Filipino na dapat nating matutunan kahit ikaw ay bata pa lamang. Pagkatapos ng araling ito, ikaw ay inaasahan na nakasusunod sa mga tuntuning may kinalaman sa kaligtasan tulad ng mga babala at batas trapiko, pagsakay at pagbaba sa takdang lugar. Nasasaad sa Philippine Agenda twenty-one, Tipan ng Bayan tungo sa Likas Kayang Pag-unlad, na ang tao ang siyang nararapat na nasa buon ng mga gawaing pangkaunlaran. Dapat tayong manindigan sa ating karapatang pantao tungo sa isang ligtas, tahimik at payapang pamumuhay. Bilang isang batang Pilipino, dapat nating isipin at ipahayag kung paano natin sinusunod ang mga tuntunin sa ating pamayanan. Malaki ang maitutulong natin sa pag-unlad ng ating bayan kung susunod tayo sa mga tuntunin. Sa pagsunod, para sa mabuting layunin ay maipapakita natin ang mabuting pag-uugali ng isang Filipino. Ngayon naman ay magpapakita ako ng iba't ibang larawan. Gusto kong malaman kung sinusunod mo rin ba ang makikita sa larawan. Ang una ay ang pagtatapon ng basura sa tamang lalagyan. Sinusunod mo rin ba ang nasa larawan? Mabuti! Dapat nating itapon ang ating basura sa tamang lalagyan. Ihiwalay natin ang nabubulok sa di nabubulok na basura. Ang ikalawang larawan ay nagpapakita ng tamang pagsunod sa napag-usapang oras. Sinusunod mo rin ba ang nasa larawan? Mabuti! Dapat tayong sumunod sa napag-usapang oras, maging sa eskwelahan. Kailangan ay pumasok tayo ng mas maaga kaysa sa ating oras ng klase.
Ano naman ang iyong ginagawa sa tuwing naririnig ang lupang hinirang? Mabuti! Kailangan nating tumayo at ilagay ang kanang kamay sa ating dibdib at kantahin ang lupang hinirang bilang pagbibigay pugay sa ating bansa. Ito ay tanda ng pagiging mabuting Pilipino. Sinusunod mo rin ba ang mga bata na nasa larawan? Mabuti! Dapat tayong sumunod o tumawid sa tamang tawiran upang maiwasan natin ang anumang aksidente. Ngayon naman ay magpapakita muli ako ng mga larawan. Ano ang sasabihin mo batay sa nakikita sa larawan? Para sa unang larawan ay may nakalagay na bawal pumitas ng bulaklak. Kung ikaw ang lalaki, ano ang sasabihin mo sa babae na pumipitas ng bulaklak? Mabuti! Dapat mo siyang sabihan na bawal ang pagpitas ng bulaklak lalo na sa lugar na iyon. Ano naman ang iyong sasabihin batay sa larawan? Mabuti! Kailangan nating itapon sa tamang lalagyan ang ating basura. Ihiwalay natin ang nabubulok sa di nabubulok. Kung ikaw naman ang batang nasa larawan, ano ang sasabihin mo sa iyong tatay? Mabuti! Kailangan ninyong sumunod sa mga batas trapiko. Nakita mo ang iyong kamag-aral na sumisingit sa pila. Ano ang sasabihin mo? Tama! Sabihan mo siya na pumila ng maayos at matutong maghintay dahil hindi lamang kayo ang nasa pila. Dahil dito, maiiwasan din ninyo ang anumang away o aksidente. Napakahalaga ng pagsunod sa anumang tuntunin maging sa bahay, paaralan o maging sa buong pamayanan. Ito ay makakatulong sa atin upang maging ligtas at magkaroon ng maayos na pamumuhay. Naway marami kayong natutunan sa ating aralin. Salamat sa panonood, mga bata!